Kakao. Ayan. Walang bungang maayos dahil sa init. What's up mga kalilingaw, samahan nyo ko at update natin ang panahon. Panibagong vlog na naman to mga kalilingaw. Kita nyo dito sa amin ngayon eh, grabe, pakita ko sa inyo ang sobrang init. Ano? Kaya samahan nyo ako. Ano, dito sa amin medyo mga kalilingaw green pa yung mga dahon dahil ito, dati makikita mo yan. Ito, pag tag-ulan, mabaha to dito. Yan. Hanggang doon. Yan, kalsada yan dyan sa unahan. Kaya dito hindi pa masyadong apektuhan ng init tong lupa na to dahil yung mga tanim green pa oh, dahil ang ilalim niyan medyo basa pa. Ano, green na green yung mga kahoy dito mga kalilingaw. Yan. Kailangan yung mga tanim medyo payatot. Gawa ng ano yan, sa sobrang basa yung lupa. Kaya medyo apektuhan yung mga tanim, payatot siya. So i-update ko din sa inyo itong mga tanim dito. Kahit na gaano kainit, medyo green pa rin siya yung kulay, no. Para punta tayo doon sa ano, sa unahan mga kalilingaw, pakita ko sa inyo kung talagang mainit na mainit. Okay. Ano mga kalilingaw? Yan. Dito ako sa malilim. Ayan, makikita mo yan, oh. Sobrang init, oh. Pero green pa rin yung dahon. At makikita mo naman mga kalilingaw dahil sa tingnan mo yung laman ng tubig ng balon yan, oh. Medyo hindi mo na maabot. Walang medyo bumaba na siyang kunti dahil sa tubig. Pero tingnan mo, malapit pa lang yan. Mula rito sa level ng lupa. Kaya medyo malambot pa rin yung lupa dito. Matubig siya mga kalilingaw, no? Kita mo yan, oh, sobrang init. Ayan.
Ayan, tingnan mo ang malawakan ng yan o. Makikita mo yan. Ang mga kabundukan. Yan, sa sobrang init ano. Kaya, grabe. Tignan mo sa unahan mga kalilinggaw. Makikita mo yan oh. Maninag mo talagang sobrang init ano. Buti nga dito. Walang ano mga kalilinggaw. Yun. Bunga ng mangga oh. Mangga kasi ito eh. Sa taas. Yan. Yan oh, daming bunga. Dito sa mga sulok-sulok mga kalilinggaw. Yan. Medyo yung mga damo na kugon. Ano ni siya? Ayun. May nyug. Mayroong anahaw. Pwede pang gawing atip. Ano kaya itong lubundok na to? Bahay kaya ng anay yan? Tara. Yan o. Sa grabing init talaga. Buti nga itong mga mangga dito mga kalilinggaw dahil namumunga eh. Bagay, pwede na mamunga sila kahit tag-init dahil may manggang tag-init eh. Madalas bumunga pag tag-init. Punta tayo doon sa ano ko.
Mga alaga kong kambing. Tingnan mo yung mga kalilingaw mo. Yung kanal. Ayan, kanal yan eh. Ayan, sobrang babaw na. Ba, may bahay pala dito ng anay, napakalaki. Sobrang babaw. Yung ginagawa ng daanan yata to. May tinumba pala dito na. May mga itinumba ng mga kahoy. Yung may bahay ng anay. Ito. Yung may bahay ng anay din oh. Ayan, mayroon din oh. Iniba na pala to dito oh. Ano lagay nito? So hanggang dito lang muna tayo mga kalilingaw. In-update ko lang sa inyo ang yung panahon. At ngayon nandito ko sa malilim sa ilalim ng kakao. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. At hanggang sa susunod po na video. Bye bye po, bye bye. Kakao. Ayan. Walang bungang maayos dahil sa init.